Hello guys. Happy Sunday. Ayan, sumakit yung tiyan ni Lola. Sobrang takaw kasi ako sa mangga, kaya yun. Tinatamad ako. Sobrang sakit ang tiyan ko. Ay, nako. Ayan, pakain na sila ng... Anong gina... Ah, pinag-usab ta? Pinag-usab! Badong kag sakit tiyan na. Chay! Ah, pinag-usab! Ah, pinagkatagtaga rito mo baboy. Anda pa nga pakanain? Ay, apo! Maingay na naman ang mga baboy. Ayan, oh, inayos ko na yung... Ay, inayos ko na yung ano, yung dragon seed ko para sakali mabuhay. Ay, maingay kayo! Gutom na kayo! Gutom! Ay, ipiro mo pa ilang pizza italo? Ah, dito na eh. Anya tinted mo tab tuyo. Uy. Ngam kaya damo ya. Kaya't da?
Dati madalok na tangalang tayo.
Tuyo. May maysa na ko ana ya. Hmm. Ngam magilang kami nanda no ka kanunda ta? Kanunda. Tagarida da italaw. Napan. Ayan, punta tayo dito guys. Puntahan natin yung anak ko, kukuha daw siya ng kangkong. Parang gusto ko rin mag-ulam ng kangkong. Salad. Masarap kasi yung salad eh. Ayan, nanonood ako ng mga videos, ng mga ka-reels ko dyan. Kaya lang si Lola sumasakit ang tiyan, kaya tinatamad ako. Ayan oh. Akala mo palay yan? Hindi. Akala nyo palay yan? Hindi. Ito ay damo. Ayan oh. Nandun, dun sila kukuha ng ano, ng kangkong. Ayan, dito tayo kukuha tayo ng kangkong. Masarap yung kangkong, maraming klase ang pagluto. Gusto mo isalad, maganda. Lagyan mo ng kamatis, sibuyas, tapos betchin, bagoong. Tapos kung ayaw mo naman ng salad, gawin mong, gawin mong, hala, nandun. Gawin mong adobo. Igisa mo din sa sibuyas, luya, kamatis. Tapos, gisa mo konti lang, walang tubig yon, konti lang ang tubig para masarap, ma malasa mo yung linamnam. Oy, tignan niyo dito. Re, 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 re. Nandito pala yung apo ko ko. Diyos ko. Kasi, hindi naman pwede na puro na lang karne, manok. Nako, mag-high blood ka. Kaya yan. Kukuha tayo ng kangkong kasi namimiss daw yung manugang ko na kumain ng kangkong.
Kanina, nag-ulam ako ng... Yan, dito maraming itlog. Alam mo yung itlog ng tukleng? Titingin tayo dito, baka may... Ay, meron pa dito makuha na yung ano, alam niyo yung ano, ararawan. Ararawan, alam niyo ba yung ararawan? Yung kinakain ng mga lasinggero. Aray, aray, nako, malubo pala, Diyos ko. Ayan, oh. Ay, akala ko hindi ka nagpunta dyan. Ay, kangkong is the best. Ayan, nanguha yung apo ko pala ng kangkong. Ayan, tulungan kayo at mag-ulam tayo ng kangkong. Ada? Ada? Ala, nagadud tini. Tini, piyan eh. Dito na ko na eh, nagado na eh. Hmm. Yan ang kangkong, oh. Na? Ni, nagado na eh. Press ba ni? Gala man tayo dubok. Nagado na eh. Ito yung kangkong, pre-ulam, oh. Tingnan nyo naman, ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng da, talbos niya. Tapos mga alak timulak. Kukuha ko ng itanim ko dun. Hmm? Na? Ti? Ano gited mo? Apay? Amo kami nga pansinan, ignoram kami na puro arak ti hilhilingan naman. Kasi, ala. Sino nagkuna nga dito didinan? Hmm, ewan ko lang. Ala, nagadun eh. Itanim ko to guys, yung ano, malalaki ito. Tingnan nyo, ang dami oh. Talbos ng kamuti. Ay, talbos ng ano, ng, kunin ko tong malalaki kasi itanim ko dun sa garden ko. Para meron akong itanim doon. Tapos diligan ko araw-araw yan, oh. Tingnan nyo, no. Inalat-at ko na. Alam niyo yung inalat-at sa Ilocano. <laughs> Ayan, yung mga Tagalog. Ito ay kangkong ng mga nagbubukid. Hoy, hoy, hoy! Gago ka! Doon ka! Itong aso na to, aray ko, aray ko. Ang dami, oh. Nakakatakot na kasi ahas. Ay, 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 inoko, inoko. Yan, oh. Ang ano, view ng view ng Isabela, guys. Dito kami sa Lalawanan. Alang, ganda, oh, doon. Oh. Mm. Shout out kay Princess Pua Pascual.
Sige na nga, baby. Ang daming kangkong dito sa lalawanan, kamo. Punta kayo dito, magkuha kayo ng kangkong. Pagkain ng baboy. Pagkain ng baboy at tao, kamo. Pagkain ng baboy at tao, kamo. Eh, kuha ko ng itanim ko doon ako. Punta, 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 punta ka doon. Kuha ko ng itanim ko doon, dali. May ahas dito. Wag, wag mong galawin to, ah. Itanim ko yan. Tatanim ko doon sa garden natin. Kumakain ka ba ng kangkong? Hindi.
Yeah.
Ni Allah, ang pinaalala ni Pia. Anya, mutan. Anya, umayo ta si Dayo ata. Mhm. Imula ka dyan, inaalak. Itanim ko yun. Nagadot ti anak ko na eh. Oo, nagadun eh. Dahil siya tulungan ka da. Dahil si, um, dumawatak tulat at si Dakon. Kita nyo, tinagala tayo man guys, ti ko ah. Kukuha tayo ng ararawan guys. Pakita ko sa inyo kung paano magkuha ng ararawan. Ganito yan oh. Halungkatin mo yung lupa. Ganyan mo. Yan, titignan mo sa loob. Ayun oh, may butas, di ba? Yung butas na yon, mayroong ararawan yon. Yung parang langgam na malalaki, kinakain ng mga lasinggo yun. Paborito nila yan. <laughs> Ayan oh, nag naghalungkat si Lola. Wala na. Bakit nawala yung kwan, kinukuha ko? Ah, may linta dito, malalaki. Yung alinta lang. Ay, oh, oh, tingnan nyo guys. Oh, yan. Oh, kunin mo na, bibi. Kunin mo na yan, ulam natin. Mm. Yan guys, oh. Pinatay ko yung ulo kasi baka gagapang yan sa tenga ng apo ko ko. Di, ala na. Ayan, oh. Dami. Kukuha ka dito, ganyan. Kung matiis mo yan, maghapon, makakuha ka ng isang timba. Ne, may ararawan. Mm. Ganon ang buhay ng probinsya. Kakuha ko. Maghugas lang ako ng kamay. Ganon ang buhay ng probinsya. Ah, dito tayo. Kayo kasi hindi kayo marunong. Dito tayo, be. Dito, be, na dami na eh. Be. Dito na akong ninaga dun eh. Dito, ang daming pagkangkong, oh. Yun, yun. Sa, pani, dito. Ay, ito yung kukunin ko na itanim. Puti. Yan, kukunin ko to. Itanim ko to. Paganda to. Pang, panghalo ng ano to. Oo, oh, white kangkong. Ihalo ko dun. Tanim ko dun sa garden ko. Ito yung panghalo ng ano, ano ba to? Diba? Yung hinahalo mo ng isda, ganun. Pang sinigang. Tanim ko to guys. Marami na akong tanim. Ay! Oh, ang dami dito guys. Oh, grabe. Ala ni, aglubon ako. Nagadaw. Pia, itinay. Na, nagadun eh. Oh, ang dami palang kangkong dito. Kahit hindi ka nabibili dun sa, kung bibili ka pa sa palengke, di ba? Kukuha ko ng itanim ko dun.
Tingnan natin kung may ararawan, bibi. Ay, ay, may ano dyan, may linta. Tingnan natin, pakita ko sa inyo kung paano maghalongkat ng ararawan, mga kapatid. Ayan, oh. Ito, hindi ano marumi kasi, ano dito, talagang talon ito. Ito yung tinat yung ito yung ginagawa ng asawa ko na ano, pinoporsyento niya, wala na kaming lupa. Guys, wala na kaming lupa, nakikit porsyento lang yung asawa ko, pero ngayon hindi na niya kaya. Kasi may arthritis na sa kainom ng alak. Dati nung bata pa siya, wala pa kaming anak, dito na talaga. Ito yung ito yung sa bossing niya na mayaman. Yun. Kaya ito yung ginagawa niya dati nung maliliit pa, wala pa kaming anak. Yan. Hanggang ngayon, matanda na siya. Dito pa rin sa bossing niya. Hindi pa rin niya iniwan. Hindi pa rin sila naghiwalay. Ganon sana ang mag-asawa, di ba? Magsama forever. Yan, oh. Tingnan niyo, eh. Nagado na eh. Tani, Erin! Nagado tani. Hmm, di takay mo kami dyan, nagado. Agbayral. Di bangkong tilalawanan. Tani, kaabil ko di ato ito nakagalapay. Kina guys, bye-bye na. Mahaba na yung video ko. Dito na tayo. Enjoy sa kangkong. Oh, yan. Pakita ko sa inyo ang view ng ito yung ano, oh, lalawanan. Dito kami, oh. Yan, daming magandang view. Ayan. Sabi ko nga, bye-bye. Kamo nga, be. Ah, sige na. Bye-bye. Ingat kayo palagi. I love you all. Yan. Kukuha na kami ng ano, kangkong ulit.
Hi guys.
Sige na.